Hi guys, for today's video guys, papakita ko sa inyo kung gaano karaming naliligo guys. Oh, wow. Ayan po guys, yung mga bata nag-enjoy. Ayan. Ang daming naliligo dito sa Bitoon guys. Oh. Ayun guys. Ayan guys, ang dami.
Hi guys!
Ayun.
Oy, mga senior citizen.
Senior citizen daw guys. Ayan.
Say hi. Say hi.
Ang dami ngayong naliligo guys. Mga bata, matanda. Ayan. Dito lang to sa Bitoon guys. Ayan. Ang lakas ng balod at saka lakas ng hangin guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Oh. Ang dami dito naliligo guys. Ang lakas. Ang daming tubig ngayon guys. Palaki ng palaki yung tubig guys. Oh. Tapos maano yung balod ngayon. Maingay. Ayan guys. Ang daming naliligo ngayon guys. Oh. Ayan. Dito lang to sa Bitoon guys. Ang daming naliligo guys. Oh.
Tayo na binti. Oh, man rabana kami ang amorang
Ang linaw din pati ng dagat guys. Ayan. Kaya kung hanap nyo ay beach guys, dito na tayo sa Bitoon dahil ano dito maganda. Isa sa pinakamaganda din na beach guys. Ayan oh, ang daming naliligo. Ayun. Maano ngayon yung ano guys, madaming tubig ngayon guys. Ayan. Ayan. Dito nasa ano na tayo guys, pinaka gilid. Ayan. Good morning.